Hello, mga kasari, mga katindera. So, good evening. Time check ay mag-8 na. Wala na masyadong nabili ngayon, kaya napa-vlog ako. Ay, madami pa rin ako gagawin. Ayan o, di ko pa rin. Magre-repack pa ako, di pa ako nakapag-repack. Ayan, di pa ako natapos mag-display. Makalat pa, ang daming basura dun sa likod ko. Ayan o, daming basura. Nakakapagod at saka masakit pa rin yung aking kilikili. Kahit masakit yung kilikili ko, tinda pa rin <laughs> tayo. Ganun talaga pag tindera ka. <laughs> Kahit may nararamdaman ka, magtitinda ka pa rin talaga. Hangga't kaya mo pa naman magtinda, magtitinda tayo. Ayan. So, napa-vlog ako kasi may bumili sa akin ng 100 pesos. Okay, so kaya ako napa-vlog ngayong <laughs> gabi kasi nakatanggap ako ng bagong pera. Ito na siya. Ayan, nakatanggap ako ng 100 peso bill. Ayan. So, ito pala yung bago. Ito yung nakita ko sa Facebook. May mga bago na daw yung mga pera natin. So, may ano to, may 50 at 200. Pero ito pa lang yung natatanggap ko. Ayan o. Ngayon-ngayon lang siya. May bumili sa akin. Isa pa lang. Hala, nakarating na dito sa Samar. Lumipad na. <laughs> Nakalipad na dito sa Samar. Ayan. Oh, so ito, itatago ko lang muna. So, bliner muna natin kasi wala pa masyadong ganito dito sa Samar. Konti pa lang siguro yung mga nalabas na ganito. Oh, kaya sabi ko, i-vlog ko siya. <laughs> Oh, nakatanggap na rin ako. Kasi yung iba na i-vlog din, yung iba kasi ng mga kapwa kasari, nakita ko eh, yung mga ganito nila. Blinag nila eh. <laughs> Pinakita nila. So, gaya-gaya kasi tayo. Kaya ayan, vlog din natin. <laughs> Okay, so ito lang naman yung share natin. Ito pala yun. 100 pesos. Ayan. Ito yung 100. Ayan, oh. Bago sabi nila dito, yung 500 daw, may bago din daw na 500 pesos. Yung 500 daw, magiging coin na daw. Hala, paano yun? Yung 500 magiging coin. Naku, coin na lang yung pera natin. Yung 500 natin magiging, wait, maingay. Ang ingay naman ng motor na yun. Yung 500 daw coin na. So, hala ka. Pag 500 natin maging coin na, hala, mawawala na yung <laughs> pera natin. Kasi pag coin lang, di ba, mabilis mawala. Siyempre, tas mabigat sa bulsa yun. Sana hindi naman gawing 500, hindi naman gawing coin yung 500 peso. Di ba? Magiging, ano na lang, 500 coins na lang, coin na lang yung 500. Naku, sobrang mahal na siguro ng mga ano, bilihin <laughs> natin. Magiging coin na lang yung 500 peso. No. Sana naman hindi maging coin kasi mawawala siguro yun, no. Yung 20 peso nga. Diba yung mga 20 pesos nga eh. Ano eh. Yung mga tagti-20 pesos, coin na. Diba? Ang bigat sa bulsa.
Yan, so sana papel pa rin yung ano, yung 500 peso bill. Maganda. Maganda siya. Hindi pala to nababasa. Di ba hindi siya nababasa? Pag nabasa to, ano lang, ano mo lang, pupunasan mo lang. Ganito yung mga pera ngayon na mga bago. So, eto, okay, ipunin natin. Unang beses ako nakatanggap ng 100 na bago. Okay, so ito lang yung share ko. Na-share ko lang naman. Kaya ako napa-vlog. Thank you for watching, mga kasari, mga katindera. Bye-bye!